Maine Mendoza Atayde, masayang naging Missus Atayde. J D L Joey de Leon, may huling patama sa mga fake, at may mensahe, bago matapos ang twenty twenty-three. Marahil hindi nalingid sa inyong kaalaman, na minsan nang binati ni Maine ang kanyang asawa, noong November four, twenty twenty-three, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, bago ang kaarawan nito, noong November five, twenty twenty-three. Na napag-usapan na rin natin noon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At sa pre-recorded episode nga ng Legit Eat Bulaga, December thirty, twenty twenty-three, ay natanong ang mga legit Dabarkads, kung ano ang pinagpapasalamat nila, sa taong twenty twenty-three. Na kung saan ay sumagot nga si Maine, na ipinagpapasalamat niya, na sa twenty twenty-three, ay naging misis na nga siya. Kung saan sinabi niyang, yung ipinagpapasalamat po ng mga Dabarkads, pinagpapasalamat ko din. Pero ang pinaka-ipinagpapasalamat ko, misis na po ako. I married the love of my life.
Yung pinagpapasalamat po ng mga Dabarkads, pinagpapasalamat ko din. Pero ah, ang pinaka pinagpapasalamat ko, misis na po ako. I married the love of my life.
Samantala, marahil hindi na rin lingid sa inyong kaalaman, na ilang beses na rin nagparinig si Henyo Master sa Fake, bago pa man ang kanilang pagbabalik telebisyon noong July one, twenty twenty-three, na tinawag na Moving Forward. At ganun din naman sa kanyang Instagram account, na ilang beses na rin nating napag-usapan. Sa katunayan nga, ay sa bisperas ng Pasko December twenty-four, twenty twenty-three, ay may tila patama nga si J D L sa mga Jalosjos, sa kanyang I G post, matapos niyang ilagay ang mga salitang, "Hindi pa tapos yan pero pirmado na, mahirap na, baka may umangkin pa." Sa I G post nga na ito ni J D L, ay makikita ang isang painting, kung saan ay makikita din siya dito, na isinisigaw ang titulong naisip niya, noong nineteen seventy-nine. Na may buong caption na, "Started painting, Evolution, hindi pa tapos yan, pero pirmado na, mahirap na, baka may umangkin pa. Complete with two uvula or tilaw, and two tongues." Ang first meaning ng it noon ay eating and talking. Yung arm with a cup of coffee belongs to Jess Espiritu. Yung unang sigaw ng Eat Bulaga, syempre ako.
At sa kaparehong araw pa rin, December twenty-four, twenty twenty-three, ay may sumunod na post si J D L sa kanyang I G pa rin, sa kaparehong painting, pero may iba namang caption na, "Umalis na si Jess Espiritu, at ako na ang umiinom ng kape na binigay niya, nung maisip ko ang titulong Eat Bulaga, sa kusina ni Tito. That's around three P M, sometime in nineteen seventy-nine. Merry Christmas to all." Samantala, sa pre-recorded episode din ng Legit Eat Bulaga, December thirty, twenty twenty-three, ay may tila patama naman si Henyo Master Joey De Leon sa kabila, sa kaparehong araw din kung saan, sinabi ni Maine na ipinagpapasalamat niya na naging misis at kinasal siya sa kanyang love of her life. Dito nga, ay nagpasalamat naman si J D L sa Eat Bulaga, na may konting patama, matapos namang sabihin ni J D L, na maraming nagkaroon ng trabaho, kahit illegal. Kung saan sinabi nga ni J D L na, "Salamat sa Eat Bulaga. Ang daming may trabaho kahit mga illegal."
Salamat sa Eat Bulaga. Ang daming may trabaho kahit mga illegal.
Samantala, sa pagtatapos naman ng kanilang pre-recorded episode, ay muli namang may sinabi ang nag-iisang Henyo Master, na sinuportahan at ikinatuwa naman ng mga legit Dabarkads, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Ito nga ay matapos sabihin ni J D L ang mga salitang, "Isa lang ang tunay," at E A T, ito ang totoong Eat Bulaga. Kung saan sinabi niyang, "Pagpatak ng alas dose, isa lang ang tunay, E A T, ito ang totoong Eat Bulaga."
Pagpatak ng alas dose, isa lang ang tunay. E A T. Ito ang totoong
Samantala, ano naman ang masasabi niyo patungkol dito? Happy New Year na rin, mga ka-highlights!